Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 10, 2024, Miyerkules ng ikadalawang linggo ng panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol chapter 5 verses 17 to 26. Noong mga araw na iyon, inggit na inggit ang pinakapunong saserdote at ang mga kasamahan niya, nakaanib ng sekta ng mga Saduceo. Kaya't kumilos sila. Dinakip nila ang mga apostol at ibinilanggo. Ngunit kinagabihan, binuksan ng anghel ng Panginoon ang bilangguan at inilabas ang mga apostol. Sinabi nito sa kanila, "Pumaroon kayo sa templo at mangaral tungkol sa bagong pamumuhay na ito." Sumunod naman ang mga apostol kaya't nang magbubukang liwayway, pumasok sila sa templo at nagturo. Nang dumating ang pinakapunong saserdote at ang mga kasama niya, tinawag nila ang lahat ng matatanda ng Israel sa pulong ng buong Sanedrin. Ipinakuha nila sa bilangguan ang mga apostol. Ngunit pagdating doon ng mga bantay, <clears throat> wala na ang mga iyon, kaya't nagbalik sila sa Sanedrin at ganito ang ulat. Nakita po namin na nakasusing mabuti ang bilangguan at nakatayo ang mga bantay. Ngunit nang buksan namin, wala kami nakitang tao sa loob. Nabahala ang mga punong saserdote at ang kapitan ng mga bantay sa templo na marinig ito.
At di nila maubos maisip kung ano ang nangyari sa mga apostol. Ngunit may dumating at nagbalita sa kanila, "Ang mga lalaking ikinulong ninyo ay naroon sa templo at nagtuturo sa mga tao." Kaya't ang kapitan ay pumunta sa templo kasama ang kanyang mga tauhan. Isinama nila ang mga apostol, ngunit hindi gumagamit ng dahas dahil sa pangambang sila'y batuhin ng mga tao. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay Miyerkules para sa ikalawang linggo ng ating Pasko ng Pagkabuhay. At narinig natin mula sa kwento ng ating pong unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol kung paanong hindi talaga mapipigilan ang mga alagad, no, na magpahayag ng mabuting balita. Ito yung kumbaga kahit anong pagbabawal, no, kapag talagang masidhi at nasa puso mo, nag-aalab ang salita ng Diyos, hindi mo ito mapipigilan, no? At nawa, hindi tayo katulad ng mga alagad, no? Hindi tayo pangunahan ng takot na sa kung ano man, no, ang sasabihin ng mga tao, kundi mas maging matapang tayo. Yung kailangan ng kumbaga ang isang alagad ni Kristo ay namumuhay sa katapangan, pero hindi katapangan na magiging palaaway, sasagot sa <clears throat> mga bubuelta, no, sa mga kung ano man mga negatibo na sinasabi ng mga tao, kundi nakafocus doon sa kung paano maipapahayag ang salita ng Diyos dahil ito ang misyon, no, na ipinagkaloob sa kanila ng Panginoon nung si Jesus ay kasakasama pa nila. Kaya kahit ikulong sila, ay tinutulungan pa rin naman sila, no, ng Espiritu Santo, no, tinutulungan sila na makapagpahayag pa rin. At ito yung hindi lubos maisip, no, ng mga tao noon. Kaya nawa patuloy natin na mapagnilayan ang mga pagbasa natin sa mga susunod pa mga araw kung paano mas tayong lahat ay mas ma-i-inspire pa kung paano din, no, magpahayag. Sa panahon ngayon, talaga maraming platforms, maraming paraan para gamitin natin at maipahayag natin ang salita ng Diyos. Kaya gamitin din natin at kailangan natin ng mga marami pang mga tao na maghahatid ng mabuting balita, maghahatid at magpapahayag, no, ng mga salita ng Diyos na kinakailangan natin marinig, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.